Hello, mga amigo and amiga.
Welcome to Mobile Legends!
So, Noyz T V again is in the house po. So, for today's video, magzilong po tayo.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
So, first time ko ata gawa ng zilong sa mga matches ko, mapapansin niyo puro tayo M M, pero never pa tayo ng zilong.
Smash them! All troops deployed!
So, this time magzilong po tayo kasi na-buff ito, di ba? So, tingnan natin kung ano kakain na ng zilong na to. Okay? So, ating makasama dyan ay sina Leslie, uh, Selena, ito si, um,
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Humor ba ito? At saka si Cecilion. Ang aking kalane dito ay si Thamuz, Songkunat, no? Kalaban si Gord, uh, Aulus, si uh, one one, at saka si, um,
Request backup!
Tranquil as a poem, but
sino ba itong tank na yan?
Initiate! First blood!
So yun, dahil pumasok ka din na first blood ka tuloy, boy, ang asim mo eh, no? So, ang gagawin na Zilong dito, or nagawin natin dito sa Thamuz natin, si micro-micro natin kasi hindi natin kaya sa bayan, di ba?
Well done. Weapons are meant to protect, nothing else.
So, the first mo natin yung Thamuz, boy, tap ka, boy. Hmm. Yan. So, farm farm na tayo pataba.
It would take an army to stop
So, ayun na naman yung Thamuz. So, lalapit na mo agad. Oh, ah, joke lang, joke lang, joke lang, boy. Takbo sa lang, takbo. Ayun.
Launch attack!
<laughs> Hindi pala kayang big. Sa labigyan ng Leslie natin, eh.
Be mighty, be
An enemy has been
Yan.
righteous.
slain!
Naman lang natin do, ah.
An enemy has been slain!
Send na naman dito, ah. Hmm, meron ka na naman Thamuz. Sige, bahay na Thamuz. Hindi talaga kaya. Mahuna talaga siya.
Enemy has been slain!
So, pinagbibigyan na ng mga kasama ko yung mga kalaban na sa bot.
Happiness is found from within, not in others.
Eto, nag-ulti na tayo. Sige, sige, kasi di talaga kaya kami. <laughs> Tapos tayo dyan. Testing yan, boy, testing.
An enemy has been slain!
Sikat-ikat lang tayo, kuha tayo ng ano. So, malakas malakas mga kasama ko dito.
Request an ally has been slain.
Not even death.
Mm.
Request backup!
So, umuwi ako, tapos pagbalik ko dito, syempre, ano tayo dyan. Uh, farm, farm tayo ulit. Tapos, pwede, pwede tayo mag-push, push na natin. Sayang gold dyan, eh, no? Maraming gold na makukuha natin dyan.
Gather at the turtle!
So, dahil nandiyan ay pupunta yung Thamuz, atras tayo kasi hindi natin kaya.
Now I am one with my spear.
Gather at the turtle!
Napakakunat nila, pa na vengeance yan.
Request backup!
So, ito na naman tayo, micro-micro lang tayo. Pero nandito yung si Sergio namin. Pero tutulong tayo sa third set para hindi mahirapan yung core natin.
Retreat is never an option.
At oh, nakita yung Aulus na yan. Saan ka pupunta, boy? Hmm.
Slain!
Tumba ka, boy. At puso ang yung wet box.
An ally has slain the turtle!
<laughs> So, nakuha namin yung third tapos ikot kami dito. At yun na, hmm, killing spree na ang aming core.
Killing spree! Request backup!
So, balik tayo sa lane natin. Baka mukbangin na ng Thamuz ng lane natin, ano? At, uh, pag ano ko nga, andyan na siya. At dahil nagpo na yung core namin at ang Selena, ito bibigyan natin yan, boy.
An enemy has been slain! You have slain an enemy!
Hmm.
Double kill! Launch attack!
Natusok si Thamuz. Yatap ko, boy. Sige, push na natin to. Ha? Push na natin yan. Para, ano? Hindi, wala pa na minions kaya di namin na-push masyado. So, tago-tago tayo dito.
Arm yourself and stand by me.
Ang kano ko, andyan yung Aulus. Oh. Sige. Mm, ngayon, may parang kita ko sungkit ka boy. Kung saan pupunta? Oo, mm, killing spree. Yan ang gagawin natin sa Zilong, hindi tayo pwedeng lumaban ng harap-harapan.
Ha! It would take
Para push na yung tore. Tapos, eto, rest po tayo sa mid. So, andyan na naman yung Aulus. Oh. Sige, oh, hinahabol ako. Sige, habulin mo ko. Pero hindi kita rin. Eto kasi yun eh, namali ako. Pero ito, sige, bigyan na natin yan. Mega kill. Kung saan ka pupunta, oh, ikot-ikot lang tayo, kuha tayo ng ano, at ang kasalanan mo, Aulus, bumalik ka pa. Ito, kainin mo ang aking panungkit, oh, sungkit ka boy, unstoppable na, oh, takbo tayo ulit. Kasi ganyan talaga yung gagawin natin. So, farm-farm na tayo dyan.
Good game.
Yeah. So, pagkatapos natin mag-farm dyan, ito ko na, ano, oh, ni-turtle ko, clear natin ito para at least, eh, diba, hindi tayo mag-push. Na-flash na to. <laughs> Dahil kung na lang buhay natin, uuwi tayo kasi nakuha din naman yung turtle.
Our turret has been destroyed.
happiness.
So, uwi tayo muna para, ano, ah, so nakita ko, nagpupush na tamo sa atin na nga, ulti boy, oh, monster kill.
Retreat or death, you decide.
Ah, kamunti ka na naubos ito, kitang boy, ah. Ano, nabigyan natin siya.
Mega kill!
So, sa mega kill na to.
Now I am one with my spear.
So, tanda na natin, na-push na natin yan. Para, ano, finish natin yung mid para maayos, sigurado.
Monster kill!
Yan. Tapos, nakita ko yung Gord. Hmm, ano ang ginagawa mo, Gord? Oh, double kill. Yun, natika. Ah, so, monster kill yung Cecilion natin, ah. The push-push tayo dyan.
Request backup!
Hmm. Nagigil ako sa puro. Ito, alos one v one to.
Your whole body is a weak spot.
Kaya na natin one v one to. Hmm, sige, ikot-ikutan natin yan Zilong. Hmm, di ba saan ka punta? Hmm, legendary. Hindi mo kaya mga panungkit ko, pre. Mahapdi, di ba, pre?
A bright future awaits us.
So, ito na. Pupush na natin to. Baka mapush pa ng iba yan.
Destroyed a turret! Request backup!
Push na natin itong pangalawang tore nila.
It would take an army to stop me.
Tapos nandiyan na yung Thamuz. Hmm. Um, so, kita, marami kami dyan, pre. Kaya babanata ka namin, pre. Mm. Hmm. Godlike na. Tapos, yan, sinundan yung mga kasama natin dyan. Akala ko kayo, legendary na tayo. Kaso na mali ako. Dapat gold yung inuna ko dyan. Sino yung top tayo? So, bumalik, position tayo kaagad dito.
<laughs> Your whole body is a weak spot.
Tapos yan, nakita ko, nagbabalagbahan sila sa mid. Ito na, ulti, kainin nyo. Ulti na. Isa lang sa akin, isa na nabigyan natin. Pero, ubos naman sila sa mga kampi natin. So, not bad. Diba? Not bad yun.
Launch attack!
Ay, sana na iniiwan sa kampi nila, lang si Aulus na lang. So, di ko alam kung kaya niya def to. Tayo naman, pabuhay pala tayo sa part na yan, ah. So, sana umabot tayo din sa maayos na part.
Your team destroyed a turret. Request backup.
Na, abot yan, antayin na lang natin.
Legendary!
Okay, so, yeah, pagkabuhay ko dyan, tabay tao sa mapa po, itidiretso ng nila yan.
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Siyempre tayo, farm farm na tayo dito muna, no?
An enemy Your team destroyed a turret.
Siyempre. Uy, natigba ko na yung ano nila, tamo, sumre lang mo doon.
Legendary!
Nag-double kill pa.
Double kill.
Nakatatlo pa yun na wala. So yun na nga, eto, dahil feeling ko ka, ano, nag-ulti na ako para mabilis ako makapunta doon. Ang kaso, tinay ko na mangyari. Yun! Victory!
Victory!
So, yun ako, kung narating up na sa victory tayo. So, thank you so much. Sa mga hindi pa nakapag-follow, baka naman. Kaya follow na lang, like and share na lang po. Thank you so much! Yun lang. Bye-bye!